Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali, dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Sa mapagpalang araw sa iyo, kaibigan, purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Nais kong batiin ang ilan sa ating mga masugid na taga-subaybay, si Ate Ruth Estrada, Architect Tito and Nancy Mandap, Colonel Bert at Lynn Grospe, kay Boy at Beth Sarabia, kay Gala at Bogs Castro, kay Pastor Glenn Mendiola, Pastor Boy and Bel Corrales, kay Doc Mahala at Doc Erwin Maborang, kay Ate Edna Lopez, Leonida Rubio, Saturnino Santos, Menchi Fahilan at sa P B C C Family sa Lipa City, kay Felicidad Espirito, Normita Gorospe, Ronald Young at Rainier de la Peña. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay dito sa ating programa. Mandatory sa isang tunay na tagasunod ni Jesus ang pakikisangkot sa pagkaalagad o discipleship. Hindi ito opsyon na maaaring tanggapin o tanggihan. Alam nyo, napakaganda ng ginawang definition ng American preacher and author na si Brandon Cox tungkol sa discipleship. Wika niya, ang discipleship ay ang sining at agham ng pagtulong sa tao upang matagpuan at sundin si Jesus at maging kamukha niya sa kalaunan. Nagaganap ang discipleship kapag naipakita ng mga tagasunod ni Jesus ang pag-ibig, naibahagi ang katotohanan, nakipamuhay sa mga tao at nakahikayat ng iba pa upang maging tagasunod din. Madali ba itong gawin? Mahirap. Ang totoo ay impossible malibang kasihan ng Espiritu Santo ang isang tagasunod. Wika ng German theologian na si Dietrich Bonhoeffer, libre ang kaligtasan, pero sa pagkaalagad ay mamumuhunan ka ng buhay.
Mismong si Jesus ang nagbabala sa sino mang nagnanais sumunod sa kanya na pag-isipan itong mabuti sapagkat hindi ito biru-biro. Ito ang pag-uusapan natin ngayon sa pamamagitan ng pagbubulay-bulay sa Lucas fourteen, twenty-five hanggang thirty-five. Babasahin ko ang Filipino Standard Version ng Lucas fourteen, twenty-five hanggang thirty-five. Sumama sa paglalakbay ni Jesus ang napakaraming tao. Humarap siya sa kanila at sinabi, "Hindi maaaring maging alagad ko ang sino mang lumalapit sa akin na hindi napupuot sa kanyang ama, ina, asawa, mga anak, mga kapatid, o maging sa kanyang sariling buhay. Hindi maaaring maging alagad ko ang sinumang hindi nagpapasan ng kanyang sariling krus at sumusunod sa akin. Sapagkat sino ba sa inyo na nagnanais magtayo ng tore ang hindi muna nauupo at inaalam ang magugugol upang matiyak kung mayroon siyang sapat na halaga hanggang matapos ito? Baka kung nailagay na ang pundasyon at hindi ito makayang tapusin, kukutyain siya ng lahat na makakakita sa kanya. Sasabihin nila, nagsimulang magtayo ang taong ito pero hindi naman niya kayang tapusin iyon. O sinong hari ang makikipagdigma sa ibang hari ang hindi muna nauupo at sumasangguni sa kanyang mga tagapayo kung kayang manalo ng kanyang sampung libong kawal laban sa kalaban niyang sumusugod na may dalawampung libong kawal? Kung hindi niya kaya, habang malayo pa ang kaaway ay magpapadala na siya ng sugo upang makipagkasundo para sa kapayapaan. Kaya nga't sino man sa inyo na hindi magtatakwil sa lahat ng kanyang pag-aari ay hindi maaaring maging alagad ko. Ang discipleship ay hindi maaaring isang spur of the moment decision. Hindi pwedeng mabilisan at hindi masyadong pinag-isipang desisyon sapagkat napakalaki ng kabayaran, napakalaki ng nakataya, dangal at buhay ang nakataya sa discipleship. Ulitin ko, dangal at buhay. Gumamit si Jesus sa ating aralin ng dalawang paghahambing upang bigyang diin ito. Una, ang discipleship ay tulad ng pagtatayo ng tore. Sino mang magtatayo ng tore ay dapat tiyakin na sapat ang kanyang resources upang matapos ang pagtatayo. Ang objective ay hindi lamang masimulan kundi matapos ito.
Ang isang gawaing hindi natapos ay mas masahol pa kaysa isang gawaing hindi nasimulan. Wika ni Jesus sa verse twenty-eight, sapagkat sino ba sa inyo ang nagnanais magtayo ng tore ang hindi muna nauupo at inaalam ang magugugol upang matiyak kung mayroon siyang sapat na halaga hanggang matapos ito? Ang isang layuning walang kaukulang plano ay isa lamang panaginip na hindi magkakatotoo. Kapag hindi natin pinaghandaang mabuti ang isang bagay na ating ginagawa, pinaghahandaan natin ang ating pagkabigo. Ang pakikisangkot sa discipleship ay tulad ng pagtatayo ng tore, sapagkat kapag sinimulan ay kailangang tapusin. Tulad ng pagtatayo ng tore, ang discipleship ay isang hayagan at pampublikong gawain. Hindi ito sikreto, hindi ito lihim, nasasaksiyan ito ng mga tao. Kaya't dangal, dangal ang nakataya rito. Wika ni Jesus sa verses twenty-nine at thirty ng ating aralin, baka kung nailagay na ang pundasyon at hindi ito makayang tapusin, kukutyain siya ng lahat na makakakita sa kanya. Sasabihin nila, nagsimulang magtayo ang taong ito, pero hindi naman pala niya kayang tapusin iyon. Alam nyo, mas malubha ang tatanggaping pagkutya ng isang taong hihinto sa kalagitnaan ng gawaing may kinalaman sa discipleship. Mapupulaan hindi lamang ang kanyang pananampalataya, kundi maging si Jesus. Gagamitin itong punto ng mga di mananampalataya upang lumikha ng pagdududa sa pagiging tagapagligtas ni Jesus. Kung kaya't ang ating Panginoong Jesus, idinalangin niya sa kanyang Ama na pagpalain at pag-isahin ang kanyang mga tagasunod upang maniwala ang sanlibutan na siya nga ang Mesyas. Ikalawa, ang discipleship ay tulad ng pakikidigma ng isang hari sa isang lumulusob na hukbo. Dito, ang nakatayay hindi lamang dangal, kundi buhay. Ang nakatayay hindi lamang maliit na bahagi ng kaharian, kundi ang buong kaharian.
May dalawang pamimilian ng hari ayon sa ating mga talatang pinagbubulay-bulay. Kung sa pagtaya niya ay kakayanin ng kanyang puwersa ang mas malakas na puwersa ng kaaway, makikipagdigma siya. Sa kabilang dako, kung sa kanyang pagtaya ay hindi nila kakayanin ang mas malakas na puwersa ng kaaway, makikipagkasundo siya upang maiwasan ang pagkamatay ng kanyang mga tauhan at mamamayan. Wika ni Jesus sa verse thirty-two, kung hindi niya kaya, habang malayo pa ang kaaway ay magpapadala na siya ng sugo upang makipagkasundo para sa kapayapaan. Kaya't napakahalaga ng gagawing pagtaya ng hari sa kanilang kakayahan na siyang magiging basihan ng kanyang desisyon kung siya'y makikipaglaban o makikipagkasundo. Kailangan niyang gumawa ng matalino at mabilisang pagpapasya bago mahuli ang lahat. Ang discipleship ay isa ring pakikidigma sa puwersa ng kasamaan. Ito'y malakas na puwersa, kung kaya't kailangan ang tapang at tatag ng paninindigan ng sinumang makikisangkot sa digmaang ito. Wika ni Pablo sa Efeso sais dose, sapagkat ang pakikipaglaban natin ay hindi sa laman at dugo, hindi laban sa pamunuan, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga makasanlibutang hukbo ng kadilimang ito, laban sa mga espiritual na puwersa ng kasamaan na nasa kaitaasan. Tulad ng military motto na no retreat, no surrender, wala ring urungan at pagsuko sa discipleship. Sa sandaling ito'y simulan, kailangang ipagpatuloy hanggang sa kamatayan. Noong forty-nine B C, nang tawirin ni Julius Caesar at ng kanyang tropa ang Rubicon River, nagsimula ang pakikidigma niya kay Roman General Pompey at sa Roman Senate, kung saan sinabi niya, I have crossed my Rubicon. Sa ngayon, ito ang mga katagang ginagamit kapag may isang bagay na sinimulang gawin na hindi na maaaring ihinto gaano man ang hirap at panganib na haharapin, mga hulugan man ito ng kamatayan.
Dito sa ating aralin, ipinahihiwatig na sino mang papalaot sa discipleship ay kailangang magdeklara rin ng deklarasyon ni Julius Caesar na I have crossed my Rubicon, there is no turning back. Ipinaliwanag ni Jesus ng unang pakikipaglabang haharapin ng isang makikisangkot sa discipleship ay ang giyera sa kanyang sarili. Ito'y ipapahayag sa dalawang kaparaanan. Una, itatakwil ng isang disipulo ang lahat ng nauna niyang pagmamahal at katapatan. Ang magiging pangunahin sa kanyang pagmamahal at katapatan ay si Jesus. Gaano katindi ang pagmamahal at katapatang ito? Wika ni Jesus sa verse twenty-six ng ating aralin, hindi maaaring maging alagad ko ang sino mang lumalapit sa akin na hindi napupuot sa kanyang ama, ina, asawa, mga anak, kapatid o maging sa kanyang sariling buhay. Wala nang pinakamalapit sa buhay ng sinuman kundi ang kanyang pamilya. Mula pa sa lumang tipan hanggang sa bagong tipan, tinuruan na tayo na mahalin ang ating pamilya. Katuruan din ito ni Jesus. Ngunit bakit dito'y tila itinuturo niya na dapat kamuhian ng isang disipulo ang kanyang pamilya? Hindi ba ito salungat sa kanyang katuruan na ibigin maging ang kaaway? Ang ibig sabihin dito ng pagkamuhi ay ibigin ng mas mababa. Hating here means loving less. Ibig sabihin, hindi magiging karapat-dapat na alagad ni Jesus ang sino mang mas mamahalin ang kanyang pamilya kaysa kay Jesus. Ang pagmamahal kay Jesus ay dapat sobrang layo na ang pumapangalawa ay tila isa ng pagkamuhi. Nais ni Jesus na mahalin natin ang ating pamilya, yes. Nais niyang bigyan sila ng importansya at prioridad. Ito ang nais na gawin natin sa gawin natin sa ating pamilya. Ito ang nais ni Jesus. Ngunit kapag ang pamilya ay nagiging hadlang na sa discipleship, kailangan tumayo at manindigan ng isang disipulo, uunahin niya si Jesus kaysa kanyang pamilya.
Walang mga kondisyon sa pagsunod kay Jesus. Hindi maaaring gamiting excuse maging ang pamilya. Ang isang lalaking nais sumunod kay Jesus ay hindi naging karapat-dapat sapagkat hiniling niya na magpapaalam muna siya sa kanyang pamilya. Gayun din ang isang lalaking nagsabing ipapalibing muna niya ang kanyang ama bago siya sumunod. Minsan, abala si Jesus sa pangangaral at pagpapagaling nang may nagsabi sa kanya na hinahanap siya ng kanyang ina at mga kapatid na lalaki. Ganito ang sinabi ni Jesus sa lumapit sa kanya, na siguro ang inaasahan ng lalaking ito'y ititigil ni Jesus ang kanyang ginagawa at lalapitan ng kanyang ina at mga kapatid na lalaki. Pero ganito ang naging tugon ni Jesus ayon sa Lucas eight twenty-one. Ang aking ina at mga kapatid na lalaki ay ang mga nakikinig at tumutupad sa salita ng Diyos. Hindi hinayaan ni Jesus na ang kanyang pamilya ay maging hadlang sa kanyang paglilingkod. Walang katulad ang tatanggaping gantimpala dito sa lupa at maging doon sa langit ng sinumang hindi mangingiming ipagpalit ang kanyang pamilya alang-alang sa Ebanghelyo. Minsan, sinabi ni Pedro kay Jesus na iniwan nila ang lahat, ang kanilang pamilya, maging ang kanilang hanap buhay para sumunod sa kanya. Ganito ang paniniyak ni Jesus kay Pedro. Ayon sa Marcos ten, twenty-nine at thirty, tinitiyak ko sa inyo, walang taong nag-iwan ng bahay, mga kapatid, ina, ama, mga anak o mga lupain dahil sa akin at dahil sa magandang balita na hindi tatanggap sa panahong ito ng makaisandaang ulit ng mga bahay, mga kapatid, mga ina at mga anak at mga bukid na may kalakip na pag-uusig, pag-uusig at sa panahong darating ay tatanggap siya ng buhay na walang hanggan. Ikalawa, itatakwil ng isang disipulo maging ang kanyang sarili. Wika ni Jesus sa verse twenty-seven, hindi maaaring maging alagad ko ang sinumang hindi nagpapasan ng kanyang sariling krus at sumusunod sa akin. Hindi naman ibig sabihin nito'y hahamakin o aabahin ng isang tagasunod ni Jesus ang kanyang sarili. Hindi pwede ang tinatawag na self-debasement.
Pinahahalagahan ng isang disipulo ang kanyang sarili sapagkat siya'y nilikhang kawangis ng Diyos at sapagkat siya'y tinawag upang ipagpatuloy ang misyon ni Jesus. Ngunit dahil sa pagsunod, handang itakwil ng isang disipulo maging ang kanyang sarili. Nang panahong iyon, ang naparusahan ng kamatayan sa pamamagitan ng pagpapako sa krus ay kailangan pasanin ang mismong puno na pagpapakuan sa kanya. Ito'y simbolo ng kanyang pagyukod at pagsunod sa kapangyarihan ng Roma. Gayun din naman, susundin ng isang disipulo ang aral at halimbawa ni Jesus bilang batas, maging ito man ay laban o taliwas sa kanyang kalooban at kagustuhan. Sa discipleship, nilalabanan natin ang ating naturalesa bilang tao upang isulong ang Ebanghelyo. Handa tayong lakarin ang ikalawa, ikatlo, ikaapat o higit pang milya para sa kaligtasan ng isang kaluluwa. Handa tayong ipagpalit ang sariling kaginhawahan para sa pagbabagong espiritual ng kapwa. Handa tayong maging huli para ilagay sa una ang mga nahuhulit nawawala. Matapos na hugasan ni Jesus ang mga paa ng kanyang mga alagad bilang halimbawa ng pagpapakumbaba at paglilingkod, sinabi niya sa mga ito ayon sa Juan trese, katorse at kinse, "Kaya nga, kung akong inyong Panginoon at Guro ay naghugas ng inyong mga paa, dapat din ninyong hugasan ang mga paa ng isa't isa. Nagbigay ako sa inyo ng halimbawa upang gawin din ninyo ang tulad ng ginawa ko sa inyo." Sinusundan natin ang mga yapak ni Jesus bilang mga disipulo. At sa pagsunod natin sa Kanya ay nakapag-iiwan naman tayo ng mga bakas para panundan ng iba. Sinabi ng American author na si Max Lucado, sa ating pananampalataya, may sinusundan tayong mga yapak habang may iniiwan naman tayong mga bakas para maging gabay ng iba. Yan ang prinsipyo ng discipleship. Tayo'y manalangin. O banal naming Diyos, Salamat po sa pribilehyo ng inyong pagtawag sa amin upang maging alagad, upang makisangkot sa discipleship. Panginoon, tulungan niyo kami na maging tutuhanan ang pagkakasangkot namin sa pagkaalagad, sapagkat napakalaki ng nakataya rito. Panginoon, dalangin ko po ang lahat ng mga tinawag niyo na upang maging disipulo. Bigyan niyo sila ng kapangyarihang nagmumula sa inyong banal na Espiritu upang makapagbigay sila ng mabuting halimbawa, makapag-iwan ng mga bakas na panunundan ng iba bilang mga disipulo. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong pagsubaybay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.